Oh no! Kunyari pa! Kakaselos pa naman niya pag pinag-aagawan yung jowa mo, no?
Para sumisikip ang dibdib ko.
Now if you're trying to break my heart, it's working cause you know.
Pero yung kiss, maiwasan ko.
Back! What's up, may Marla Dadala Dadali with All-Star Bro! Hindi kayo masaya! But before anything else, intro, come to Mama!
Pugs!
Haggard boss ah. Parang umiiyak ka na.
Haggard ka na ba?
Ba't umiiyak ka?
Humikab ako.
Umiiyak ka.
Ano yung gwapo na yan?
Akala ko naiiyak eh.
Gwapo na yan ngayon, no?
Ba?
Come on!
Alam mo yung mga opa. Eh, eh.
Wait lang, wait lang. Slow mo daw.
Ano nga, papunta kami sa ano, nandito kami ngayon sa Pampanga. Mag-i-event kami tonight.
Yes, ang event ko.
Yeah.
Ay.
Kapal mo.
Ito naman!
At magkatabi kayo. Ang So, ayan.
Guys!
So, mag-i-event kami without Joana. So, ayun.
Ah!
Magka-camera siya tonight with Peter.
Oh my God!
<laughs> So, ayan. Papunta na kami and let's go!
Daming copycat, copycat, copy, copycat. Para sila mga kitty cat na nagkalat-kalat. One of a kind when I do that flow. I never do a copycat, now you better know. Laging fresh, aking vibes, they in bitches F Y I. Kaya ballin' aking life, di ko inuna, high, high, high na high. High na ko, bahala kayo mga boy. Ako unique sa pandinig, I do it, mala rockabye. Sige bounce when you hit the bass and my sick flow. Napapa-twerk, baby girl, sexy like me take daw. Kasi yung tempo, papapara, parang nasa tempo run. Daming humabol sa akin pero lahat sila naiwan. I'm the one, I'm so wavy, malamang Macarena. Bumaya sabay sa beat ng acapella. Wobble up, booty shake, walang cha-cha. Pari karagig, karahit, sige siya na. Up in the club, like a rock. Sino pa?
Oh, Medera ko!
Oh.
Try natin yung kita mo nga yung giling mo.
Giling Jollibee.
Nakakairita ka. Hindi na bayaran tayo ng T F, mukhang tayo pa magbabayad.
Iwas ang pawis.
Zumba?
Ay, masaya na si J J. May wifi na. Pakita mo, Jay! Eh, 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 eh.
Cheers, cheers!
Cheers!
Ato na, oh! Ooh!
Lakas!
Sheesh!
Yeah! Para makahiya, pare. <laughs> Makahiya, gumanyan, no?
<laughs> Nawala na leg. Ikaw na.
Ako ah, magsinistro.
Ay. Sheesh!
Yan, video mo yung mukha. Video mo yung mukha.
Isang swerte yung gumagano sa tindahan. Parang siya yung mala. Picture yan, game.
Game na! Game na!
Game!
Game, smile!
One, two, three, go!
Sige na, game! Boomerang, boomerang!
Boomerang, boomerang.
Boomerang, boomerang. Cheers, boomerang! Yari! Yari! Sino to? Sino to?
Hindi ko talaga. Okay lang yan, yeah.
Okay ka lang? Ay!
I'm so proud.
Teka lang! Oh, kunyari pa!
Selos, selos, selos.
Hindi! Dali na!
Now if you're trying to break my heart, it's working 'cause you know that that should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me.
Oh my God! Ate, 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 ate! Hug lang! Okay na yung hug! Wait lang, si Queen Money ba talaga?
Ay, hindi. Ito.
ええええええええ。
Limon si Filemon!
Teka lang, sino yung ano? Sino yung mahal na mahal mo? Yes! Yes! Mahal na mahal na mahal! Teka lang, sino mahal na mahal? Henry?
Sexy.
Eh, ay!
Lemon si Filemon!
Sino yung mahal mo? Sino yung mahal mo?
Ano pakiramdam may umakap sa iba na iba sa kanya?
I'm so proud.
Selos!
I'm so proud.
Selos! Selos! Selos!
Kakaselos pa naman niya pag pinag-aagawan yung jowa mo, no?
Pa naman. Pero proud ako, proud ako.
Eh! Eh!
Proud ako, proud ako.
One, two, three!
Proud ka?
Ang puso ko'y narurugo.
Kikiss ka ni Ate Julie.
Wala, wala na siya.
Ate Julie!
Ate Julie ang puta.
Kanino? Bilas yun ni Tita Grace.
Ah, mali ka dyan. Dati, walang tipo si Henry. Basta babae ka gata, rarara, ganon.
Pero ngayon, binabawi ko na!
Eh!
Super!
Yeah! Pero mahal mo, pre?
Mm.
Ah!
Mm.
Ah!
Yay!
<laughs> Iba din.
Tak, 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 tak.
Kilala ko si Joanna. Pag ganyan siya, nagigigil yan pag ganyan.
Ah.
Kilala ko yan eh.
Para sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ang gigis ka ni Ate Julie! Julie!
Nakilala ko si Joanna, nagigigil na yan. Nabibisit to.
Eh!
Iba yung feeling may umakap sa taong gusto mo. Eh.
Sabi nga nila, si, si Ayoy, hindi maiwasan yung akbay, yung yakap. Pero yung kiss, maiwasan mo yun.
Hindi, hindi. Minsan hindi nila alam.
Naiyak ka! Ba't ka naiyak?
May bigla-biglang ano, may bigla-biglang kumikis sa artist, kaya isa biglang may kumikis sa babae, hindi ko alam eh.
Naiyak ka!
Eh, siya nagagawa.
Totoo.
Di may iwasan.
Ha?
Siya nagagawa.
Hindi namin alam yun, pre.
Okay.
Hindi namin alam.
Ate Julie!
One,
Chilos! Ay, ano, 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 ano?
Kumbaga sa ano, sa mag-asawa, ako yung original.
Ah! Salamat na naman kayo sa pagkati ko masyado nililigalig kasi A year ago, hindi pa ganito yung ano niya, aurahan niya. Nasa Pampanga na sinundan niya ako. Hanggang Singapore, sinundan ako.
Oh!
Tapos ano naman siya, mas social siya ngayon. Yan ang, yan ang fan, check!
Oh my God!
Ano yon?
Ah, galing pa kami ng Pasig. Nag-leave ako, tapos yung asawa ko nag-leave din sa work. Nag-hire pa kami ng accommodation para lang masundan kayo.
Nakakonsensya.
<laughs> Hindi, okay lang. Kakarating lang din namin mga ten p m.
Okay. Sa mga babiyahe para sa akin, sorry na agad. <laughs> Nakakakonsensya. Never, thank you. Thank you so much. So, tingin ka sa camera para ma-block na kita.
Yes.